Alam mo ba na naniniwala si LeBron James na kung si Giannis Antetokounmpo ay maglalaro sa seventies era, o sa panahon nila Bill Russell, Wilt Chamberlain at Abdul-Jabbar ay kayang umiscore ni Giannis ng two hundred fifty points per game? You trying to tell me Giannis wouldn't be able to play an N B A game in the seventies? Giannis Antetokounmpo would have two hundred fifty points in a game in the seventies. Ayon kay LeBron James, kaya ni Giannis Antetokounmpo na umiscore ng two hundred fifty sa panahon nila Bill Russell. Tatagal ba si Giannis Antetokounmpo sa panahon nila Kareem at Bill Russell o magdo-dominate siya dahil sa lakas at bilis niya na taglay? Full package na player si Giannis, malakas ang katawan, may maayos na ball handling, marunong pumasa, may mid-range shots at desente ang tira sa beyond the arc. Para maikumpara natin ang laro ni Giannis at ng mga player ng seventies, panoorin muna natin ang maikling highlight sa panahon nila Kareem Abdul-Jabbar. Makikita na lamang si Kareem Abdul-Jabbar sa panahon niya, pero yung depensa sa seventies era mahigpit. Di tulad sa era ngayon nila Giannis Antetokounmpo na papabayaan ng player na mag-drive sa loob ng painted area. Medyo exaggerated lang yung sinabi ni LeBron James na two hundred fifty score per game ang magagawa ni Giannis Antetokounmpo. Parang na-disrespecta ni LeBron James ang mga N B A legend sa panahon ni Kareem Abdul-Jabbar. Sa tingin nyo mga boss, magagawa ba ni Giannis Antetokounmpo na umiscore ng two hundred fifty sa panahon nila Kareem Abdul-Jabbar? O hindi lang nirerespeto ni LeBron James ang galing at depensa ng mga player sa seventies era? Kung may komento kayo sa sinabi ni LeBron James mga boss, pakilagay lang sa comment section at ating pag-uusapan yan. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pa-like, follow at share na rin ang mga videos ko. Maraming salamat mga boss, ingat palagi at God bless.